Sa araw na ito, Martes, ano nga ba ang pahatid ng Ebanghelyo? Ayon sa Gospel ni San Mateo chapter 6 verse 7 hanggang 15, ano ang mensahe nito at mga puntos para sa ating lahat? Ito ang pahatid ni Jesus, ang kanyang mga aral at mga puntos tungkol sa panalangin. Narito ang ilang mga mensahe at mga puntos na maaaring matutuhan mula sa talatang ito. Una, sincerity in prayer. Sa talatang ito, ipinapakita ni Jesus ang kahalagahan ng sinseridad sa panalangin. Binabanggit niya na hindi sapat ang mga salitang walang kabuluhan o mga paulit-ulit na panalangin. Ang Diyos ay hindi nababayaran o napapalapit sa pamamagitan ng mga salitang ito. Sa halip, ang tunay na panalangin ay dapat na nagmumula sa puso na puno ng pagmamahal at pananampalataya. Pangalawa, simplicity in prayer. Ipinapakita rin ni Jesus na hindi kailangang gumamit ng maraming salita o palabok na pananalita sa panalangin. Ang simpleng panalangin na nagmumula sa puso ay sapat na. Hindi ito tungkol sa haba o kahabaan ng mga salita, kundi sa kahalagahan ng pagsasabi ng ating mga pangangailangan at pagpapahayag ng ating pagsamba sa Diyos ng buong puso. Pangatlo, the Lord's Prayer. Sa talatang ito, binabanggit ni Jesus ang the Lord's Prayer o ang Ama Namin. Ito ay isang modelo ng panalangin na ipinapakita ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ito ay naglalaman ng mga pangunahing kahilingan sa Diyos, tulad ng paghingi ng pagkain araw-araw, kapatawaran at patnubay. Ito ay isang panalangin na nagtuturo sa atin ng tamang disposisyon at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Pang-apat, forgiveness. Sa huling bahagi ng talata, binabanggit ni Jesus ang kahalagahan ng pagpapatawad. Ipinapaalala niya na kung tayo ay nagpapatawad sa iba, tayo rin ay tatanggap ng kapatawaran mula sa Diyos. Ang pagpapatawad ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay na Kristiyano, at ito ay nagpapakita ng pag-ibig at kahabagan. Sa huli, ang talatang ito ay nagbibigay sa atin ng mga aral at mga puntos tungkol sa tamang pagdarasal at pag-uugali sa harap ng Diyos. Ito ay nagtuturo sa atin na maging sinsero, simple, at may disposisyon ng pagpapatawad sa ating mga panalangin at sa ating mga relasyon sa ibang tao. Salamat po sa inyong pagtangkilik sa aking mga video. Maaari din pong i-follow niyo ako, like and share at comment na din at subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel, The Brother Cris Channel. Thanks for watching.